Yaya, you're right, Yaya, all right.
Ay, sandali, babaka. Ay, ay, ay! Pagod na pagod ako, Angelina. Tama ng laro. Ay!
Yeah, you're such a loser. Okay, we'll play something else. Let's play fetch. Are you ready?
Ayoko na nga maglaro. Napapagod ako.
Ready!
Bata ito! Ano nga ba? Hindi naman na napagod na nga ako kalalaro. Tignan mo na, wait na dila ako nga papagod. Napagod na talaga ako. Hindi ka ba naawa sa akin? Baka magsuka na ako ng dugo, oh.
Whatever, Yaya. You're just making paawa.
No, I'm not making paawa. Ay, ay, ay! Sandali, ay. Huwag ka tumakbo. Ah, baka ka madapa. Ano ka? Madapa ka.
I'm not gonna make dapa. I'm not lampa like you, Yaya.
Sabi ko talaga.
Like, ah, ah, no!
Ay, ay, naku, ay! Ay, naku, ay, ay, naku, ay, yan na nga.
Ah! Ah!
Yan na nga.
Yaya, it hurts!
Oh, oh.
Ah, I want my mommy! I want my mommy!
Sabi ko kasi sa iyo eh.
I want my mommy!
Sabi ko sa'yo, di ba? Okay, oy! Ay, naku, sabi ko sa'yo, huwag ka tumakbo. Tapos sabi mo, hindi ka madapa. Ayan, nadapa ka na, oh.
I want my mommy! It's painful.
Oh, no, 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 don't cry. Sige na, oh, kikis ko para mawala yung sakit. Ito ba sa elbow? Okay, kikis ko, ha?
Yeah!
Magic, wala na, hindi na masakit.
Oh no! My knee hurts! I want my mommy!
Ah, masakit din ang tuhod mo. Okay, sige, kikis natin yan. Ay, magic, hindi na masakit.
Oh, my butt hurts! My butt hurts!
Oh, sige, kikisin natin yan.
No!
Ah, <laughs> naloloko mo ko.
No!
Paano sumakit yan? Ano baka nga ito lang ang nadapa? Ay, ko talaga. Basta sige, maglaro ka na, pero huwag ka na magtatakbo, ha?
Okay.
Okay, sige.
I wanna make takbo.
Sige, papahinga lang ako dito.
Just jump! I jump!
Ay, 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 naku, sandali, itong batang ito, sinabi na nga, huwag nagtatakbo, nagtalon-talon naman, baka ka mapilay, hoy!
Jump! I wake up! I lose it!
Huwag kang, baka mapilay, ah.
Ah! Ah!
What, what happened?
Ah! My head! It's painful! I want my mommy!
Naku, ikaw kasi, sinabi na sa'yo, huwag ka magtatalon, eh, masasaktan ka, ay, sandali. Ito ba nakasakit sa'yo? Ha?
Yeah!
Sige, papaluin ko yan. Hmm, bad puno, bad puno. Ayan, no more na. Pinalo ko na.
It's still hurting! I want my mommy!
Pero papaluin pa natin marami. Oh, mm, mm, mm.
Ah!
Oh, ayan, masakit pa?
No!
Oh, mm, mm, mm.
No, no, no!
Ayan, okay na. Okay na.
Yeah, yeah.
Ha?
The, no, the pain will only go away if, if you make untog yung ulo there. I want my mommy.
Hoy, ano ako, bali, ha? Ako mag-uuntog dyan? Eh, kasalanan mo yan, talon-talon ka, sinabi mo ka tumalon, baka ka masaktan. Ay! Teka, sandali, may nag-text sa akin, oh. Hoy, gusto makipag-text mate. <laughs> Baka pugi ito. Sandali, replyan ko lang, ha? Hey, what's up for you? Do you want eyeball? Eyeball for you? Where to meet? Laguna.
Yaya, look.
Oh, what is it?
There's blood.
Ay! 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 Naku! Ano nangyari? Teka, sandali. Akin na, akin na, akin na, akin na. There!
Ew, Yaya, why'd you do that?
Eh, parang hindi na dumugo yung sugat mo.
Yaya, I don't have sugat.
Ito ang sugat ang galing ng dugo.
I made tirik na garapata. There's no blood may putok there. It's the blood of the, the donkey. Closer, yo.
Want to play outside ka agad? Ay, hindi pwede. Kagigising mo lang, hindi ka pa nga nag-breakfast. Gising ka muna tapos mag-breakfast, then play ka na outside, okay?
I want to play outside, I want to play outside, I want to play outside, I want to play outside.